Boss, kain na tayo, boss. Mukbang na naman tayo. Magandang umaga sa inyo lahat dyan. Kain tayo, puro inihaw to. Mayroon tayong inihaw na sitaw, okra, gabi. Ito, kahoy ng gabi. Saka mayroon tayong inihaw na talong. May ampalaya. Meron tayong inihaw na pitsay, saka talbos ng kangkong. Saka may isda tayo. Ayun o. Saka meron din tayong kunting kanin. Ito yung sausawan natin mga boss. Kain tayo mga boss. Tara, samahan niyo ako. Ito yung inihaw mga boss oh. Wala lang balat-balat yan mga boss. Sarap. Sarap yung kulay green na uod. Okra. Sabayan nyo ako dyan pagkain ng mga boss. Kain na kayo dyan. Lahat ng mga followers ko dyan, maraming salamat. Sana huwag kayong magsawang magsuporta sa mga videos ko. Baka like and share naman lahat ng mga videos ko. Ito, talong. Shout out ito, gabi, inihaw ko. Shout out pala sa nagsabi na magkain daw ako ng inihaw ng gabi. Magandang umaga sa iyo dyan, Sarge. At challenge accepted ako. Ito na, nasabi niya na ito, gabi. Inihaw ko to. Yan o. Sarap pala to, gabi iyawin. Mga boss, you know. Boss, sawsaw lang natin mga boss sa suka. May sili. Yan mga boss oh. Gabi ito mga boss. Sarap pala.
Oh, inihaw ampalaya. Mga boss. Sarap. Ang buto. Bayan nyo na ako dyan mga boss. You know. May buto pa siya mga boss oh. Galing lang natin. Para masarap. Mga boss. Galing na. Pichay. Inihaw rin natin to mga boss. Oh. Sitaw mga boss. Inihaw din natin yung sitaw mga boss. Para Gabi oh, inihaw. Yo. Inihaw natin na gabi. Tanggalin na ito oh. Yan, ganyan lang. Tanggalin yung balat niya na nasunog. Yan. Tapos sawsaw lang dito. Sarap. Kain na mga boss. Tapos na mga boss. Sarap. Tapos ko na. Ay, thanks God. Ayan oh.
Mga boss, maraming salamat sa nanonood. Tapos na ako kumain kasi wala na, ubos na oh. May meron pa pero hindi ko na kaya ito ubusin. Maraming salamat mga boss. Paki-like and share, subscribe, ay follow. Mga baguhan natin dyan, mga small content creator, paki-follow naman ako. Maraming maraming salamat. God bless sa lahat ng mga ginagawa nyo sa araw-araw. Good luck din sa mga small content creator. Maraming maraming salamat sa pagpanonood. Bye bye mga boss.